Hi guys, good morning. Ito yung aming uh, harapan dito sa tindahan. Natanggal na kasi yung van. Ayan, ito yung mga halaman ko dito guys. Ayan. Tapos yung tindahan namin nakasara pa kasi maaga pa lang. Yung gilid binuksan ko na kasi may bumili ng noodles. Tapos ito yung mga lamesa na kainan dito sa labas. Dito kumakain yung mga customer ko. Yan, yan yung mga halaman ko. Yung iba kong hanging, binunot ko na kasi tataniman ko ulit. So, ito yung paligid guys. Ayan, super linis. Katatapos ko lang magwalis. Ayan. Napaikutan siya ng halaman. Then, dito sa harap ng tindahan, kasi yung mga uh, takip ng soft drinks na kasalo guys, ano yan, tinambak namin yan sa loob ng van. Kaya lang yung van, bininta namin kahapon, may bumili kasi. So, dito na siya sa labas nakalagay ngayon. Anim na sako. Tapos, mayroon pang sa loob, kalahati. So, pag napuno na yon pang pito, uh, ibibinta namin yan kasi mahal din kasi ang kilo ng takip na yan guys. twenty ang per kilo. So, ito yan yung paligid. Ayan. Ayan. Napaka gustong-gusto ng mga tao dito mag ano, tambay kasi maano daw, presko, maaliwalas kasi maraming halaman. Tsaka laging malinis. Kasi ito yung sa kabilang side yan. Natanggal na yung mga upuan. Yan. May mga halaman din ako dyan, kabilaan. Ayan. Tapos ito yung aking mga uh, magagandang hanging plants. Ayan. Pantakip sa init. Pambawas sa init. Ayan. May mga bulaklak. Yung aking bougainvillea, oh, ang dami niyang bulaklak, oh. Yan. So, ganito lang yan, guys. <clears throat> Ayan. Hanggang dyan, mayroon akong hanging. Ayan. Dito, aayusin namin to. Lalagyan namin ng paikot na upuan at saka lamesa. Tambayan ng mga umiinom. Ayan. Tapos yung sasakyan namin, pagkadating ng umaga, iaatras na dyan kasi uh, para hindi sagabal doon sa garahe. Dahil punong-puno din ang garahe namin ng mga soft drinks. Ayan. Pati yung mga paninda namin, oh, nakabitin na yung mga sabon dyan sa ibabaw kasi wala nang masikip sa loob.
Ito yung Coca-Cola namin, umaapaw ang stock. Grabe dami. Kahapon lang dineliver yan. Tapos ito yung sa ibang Pepsi. Mga ano sa labas, bote na walang laman. Pagka may delivery, pipick upin nila yan. Tapos papalitan ng may laman sa loob. Ayan, dito sa ano. Punong-puno talaga dito guys sa amin. Ganito kasikip yung ano namin. Tapos yung malaking naming freezer ando sa sulok. Kasi nagdala naman ang San Miguel ng panibagong uh, ref dito. Okay.